Hi! Good morning mga ka-baby loves. Nakaluto na ako. Kumakain na si Alex ngayon. Uh, maya-maya, punta na kami ng school na ihahatid ko na siya. Si Tana ay tulog pa. Pero ako, nakainom na ako ng herbal coffee. Tapos na. Mas maya-maya, bababa na ako para mag-ipag-drive si Alex puntang school. Ito, pahi-pahinga kasi aga kong gumising. Pag naman natapos na ng kain yun si Alex, tatawagin naman niya ako. Pagod ako mga kabeblood sa paglalaba kagabi. Sakit ng katawan ko. Kaya pagkahatid ko, tulog ako uli. Kasi kukunti yung tulog ko. Ang hina kasi ng tubig kaya ang tagal makalaba. Dito muna ako sa kwarto. Nasa kusina si Ta- Alex kumakain. Tapos nag-aano na. Ay, iba naman na ang baon niya. Field trip niya nga pala bukas kaya gusto niya na ay ano, makapag-ready na siya ng mga kutkutin niya. Bibili siya ng ate niya. Ayun. Tapos ako mamaya pupunta ako ng Pulo. Um, may asikasuhin ako doon. Tsaka anong gagawin ko maghapon. Sana uwi doon ng alas mga twelve yung mami ni Tana para alagaan siya. Mahirap kasi pag binitbit ko, nakakaawa si Tana. Anong oras yun? Nakakaawa siya na mag-stay doon. Tagal-tagal nun. Kaya sabi ko, umuwi ng maaga yung mami niya para maalagaan siya. Thank you nga pala sa dami na nag-views ng video ko. Salamat. May three point five views na, may two point five. Thank you so much sa inyong lahat. Um, ito lang ang makukontent ko, yung mga araw-araw na gawain ko kasi nanay lang naman ako. Kaya nga ang nakalagay sa akin sa vlog ko ay Nance and Kiddos Vlog kasi yun lang yung araw-araw namin trabaho ng bata. Yung gawa namin, yung ginagawa namin, yun lang. Hindi lang naman ako ibang may ano, hindi ko naman daw magaling na katulad ng iba, magaling gumawa ng content. Kami naman simple lang, parang everyday routine lang bilang nanay kasama ang mga anak. Yun. Pero thank you kasi marami nanonood. Maraming um, sumusubaybay din sa mga kwento-kwento ko. Pero yun yung mga totoong kwento, yung uh, related sa totoong buhay na nangyayari sa akin sa araw-araw.
Hmm, hindi ako para magsinungaling sa mga kwento-kwentuhan para lang marami kang views, hindi. Yun ay relate sa buhay ko. Kaya yun ay makatotohanan lang. Ayun. Six, aalis na kami. Ito, tingnan natin yung labas, mga ka-baby love. Dito ko sa kwarto ko. Ito yung kwarto ko. Charan! Ayan, umaga na. Liwanag na siya. Tapos, magdidilig pala ako ng halaman ko dito. Araw-araw ko dinidiligan yung mga orchids ko, baby loves, kasi kailangan nito ng tubig. Ang orchids ay tubig at araw. Ayan. Kailangan balanse siya. Diba? Ayan. Yan. Tubig yan sa aircon ko, mga ka-baby love. Oh. Pinapakinabangan ko yan. Ayan. Ganda, oh. Meron na akong ano, bulaklak, mga ka-baby love. So, yan, galing pang Bicol yan. Binahe ko pa yan galing Bicol. Ganda, no? Oh, ayan, simple lang. Oh, sana mamulaklak na rin kayo. Ito, inaantay ko mamulaklak. Ito, ito, ito. Kasi inaalagaan ko rin naman sila yan. Ganda, no? Dito kami nag-stay nila Tana pag kami, ano, ah, free. Pag hapon, walang init. Sa umaga, mainit kasi dito. Kaya, pero ang ganda niya, mga ka-baby love, overlooking, ano din siya, overlooking. Diba? Katulad din sa rooftop. Ganda din doon. Sige na mga ka-baby loves, ako'y maghahatid na. Bye-bye na. Mamaya na lang muna ha. Thank you. Bye-bye.